Hello, manguha kami ng duhat. Ha? Ah. Manguha kami ng duhat. Papakita ko sa inyo. Hindi ganyan.
Walang show.
<laughs> Wala show. Ayan guys, ang duhat.
Bakit? Ay, ang galing mo naman.
Ayan guys, ang bunga ng duhat.
Oh, tita, paano to sushoot?
Oh, paano? Ayan oh. Kami ay manunungkit.
Binay ka manungkit.
Ha?
Ka manungkit.
Ako manunungkit?
Alugin mo, Ate Binay.
Paano alog?
Ganun oh.
<laughs> Ay, sa malalaglag ko.
Diyan oh, sa sako.
Dito. Si Binay.
Dapat eh doon tayo sa may madami ng laylay. Ayun, doon, doon, doon sa may bandang iyon.
Ay, tara, baba tayo.
Doon, Lorin.
Ay, tita, naman, alog ka.
Doon oh, sa may patag.
Malalaglag kami.
Wala ka. Dali mo yung panungkit. Kakaunti naman iya, mapapagod lang tayo diyan pag...
Saka hilaw.
Hindi, ayun banda doon. Maganda. Oh, ayun oh, pantay. Ay. Ya, eh, doon, ilatag mo diyan banda. Sa may, yan, sa baba na yan.
Latag mo siya.
Ilatag mo, Ashley. Yan, dyan. Aray ko. Aray ko, aray ko. <laughs> Akin na ako.
Boom! Boom!
Akin na.
Boom!
Ay, sa bubong mo na. Akin na ako. Sa bubong mo naman pinapadaan. Hindi pa gaya.
Hawak eh, wag na. Kaya mo na dyan.
Awa, ito ang hawakan mo, Ashley. Video mo ang aking pagsundo. Ay, pagkuha.
Yan, si tita na bibidyo
Ikaw muna ang mag-vlog, Ashley. Ba? Huwag mo igagal... Hindi, sushoot yan.
Boom, boom. Tita. Boom.
Tulog to. Like, ano? Kulay pink, kulay pink.
Ano sa baka nasasanggalan na ako. Ang dami ah!
<laughs> Tita, ah. Boom.
Yun ang marami.
Sala.
Pupulutin ko nga eh.
Hindi maganda ang ano, dapat talaga may show. Tapos
Ayaw kasi kuhanin yung
Ba't ba ako?
Yung sa inyo.
Butol nga! O, hawakan mo to ang vlog.
<laughs>
Hawakan mo, tita.
Hawakan ng vlog.
Hawakan mo yung vlog.
Sige.
Kuhain ko ang show.
Kukuha muna kami ng show, guys.
Eh, tita, putol nga sabi.
Okay lang yon. Pupunuin lang ba yan? Punutin mo yung iba ng ay, hindi mo na kasi makikilala kung alin dyan ang nalaglag. Hayaan mo na. Tanggalin mo yung ibang durog.
Durog-durog na.
Ha?
Durog-durog na.
Durog-durog na. <laughs> Ay, Erin, ay, huwag ko na rin isama. At sa daming yan, ay sama-sama pa niya nakasama yung pa isa, oh. Ari, ari, ari.
Ta?
Hindi, ari.
Ta?
Ari. Yung malinggot. Ayun, sa gitna, ari, oh.
Ito pa.
Kasama naman yan. Ikadami naman pagpipilian. Pagka maraming pinagpipilian, wag namang hihinayang sa pangit. Dapat paakyat kasi.
Oo, kasi naiinit
Kaso guys, paano aakyatin? Baka pag akong umakyat din eh, ay
Oo nga po, tuloy siya.
Nasaan ba?
Ay na!
Pwede yan doon sa taas. Ayun oh, Loren.
Oo nga, tara daw sa taas. Dalawa yung kulay pink at
Ere, ang kulay pink na iwan na amin lalagyan. Amin duhat na nakuha. Hindi ka nga makakaakyat eh. Ang dami nalalaglag lang guys, oh. Ganyan din sa ano, sa province namin.
Meron din buhat doon?
Sa province namin. <laughs> Yan, oh, di ba? Bot. Kaso na, mas marami pa rin nailaglag mo, Loren.
Doon tayo sa kabila.
Sa kabila.
Doon, sa baba.
Tita, palipat-lipat.
Ay, ayan, Loren.
Ang bango.
Abot yan.
Malaglag ka dyan, tita.
Akin na ako, mataas-taas ako. Aray, akin na.
Saan?
Ayan, oh. Ilagay mo muna yung sa kulay pink.
May shoe ba?
Okay, nalaglag. Ayan, wala na.
Kala ko mahaba yung ano, di ba naputol
Putol nga ang kulit mo. Pag ika'y nalaglag sa bangin, wala ka na.
<laughs>
Wala na akong kalaro.
Hindi iyan.
Tapos mandami pa na huli.
Hindi, isushoot yan.
Boom! Tatatlo.
Nasaan na ba? Ah, sala pala.
Pag ako nahulog dito, tita, wala kami kalaro.
Be, wag ka magpapakahulog. Hindi ka namin dyan kukunin.
Bahala ka dyan.
Para tayong tatlo nahulog sa bangin.
Ah, hi, Ashley. Papatawag na lang ako ng barangay. <laughs> Ah!
Ay! Ikaw ang malakas.
Kami na ako magbibidyo.
Ah.
Hindi nila alam, naghihirap na kami dito ng mga nungke. Mas marami pa, tita, yung nakuha natin noon. Maraming kasama ka, gulo-gulo laan.
Pwede na to. Ina mo lang naman kakain eh.
Kaunti.
Ha? Okay na yan.
Okay na yung show. Show time.
Pwede na yan. Ang init. Ang hirap manguha. Kung may siyong mataas.
Ayun pa naman, ayaw kuhain.
Ha? Hindi na matamis yan eh. Ang lasa? Tikim?
Walang asin. Kung mababa yung ano yan, yung
Ba natin? Ito yung duhat.
Ang daming mangga.
Ayan oh. Ang dami nalalaglag lang yung mga mangga. Ay, pwede pa to oh. Pwede pa to, bikyo. Kala mo walang mangga sa bahay. Aba, nung araw yan to? Pulot namin. Dami guys, oh, laglag lang. Ang taas kasi wala makapanguha. Ito oh. Pwede pa to. Ay, sira na pala. Dami laglag. Lang guys. Kami ay pauwi na. Paklain duhat, maano? Dumidikit sa dila.
Dahil si tita.
Ito na, umuwi na. Bye!